Ah! Pare, di pala siya pwede. Ha? Mga automatic tayo ay. Ano, mga nakamatic. <laughs>
Yo, what's up sa inyo mga majer? For today's vlog or for today's video ay bibiyahe tayo ngayon papunta sa Talolong, doon sa resort ng aming kumpare, private resort.
Tara, punso. Yun, tara.
At nandito tayo ngayon sa may paahon sa ginagawang kalye papuntang Munting Bayan. Dito mga majer ay liliko tayo doon sa kaliwa. Yan yung papuntang Talolong. At yung padiretso naman, ayan yung papuntang Munting Bayan, yung ginagawang kalye.
Okay, para din yung kina parang makano. Agit.
So ayan yung mga truck. So ito na yung daan papuntang Barangay Talolong. At dito naman mga majer ay tatawid tayo ng maliit na tulay. Kung ang tawagin ito ay Tubig Ilasan. Ayan, may mga tubig-tubig pa sa ibabaw ng tulay. So pagkatawid niyan ay aahon tayo. Medyo sementado na at maganda na ang daan. Eh, shoutout nga pala sa dalawa kong kasama, si Paren Leo at si Paren Bayani, yung nauuna.
Wow!
At shoutout din sa dalawa kong kasamang anak, si Bane po at si Layel, yung nasa likuran po at unahan. Ang makulit na bata.
Bata.
At dito po mga mager ay may mga madadaanan tayong tubigan sa kaliwat kanan na meron na po silang nag-aani dyan ng palay. At tayo nga po ay kasalukuyan na pumapasok sa barangay ng Talolong. So, malapit-lapit na po tayo. Baka punta na tayo doon sa resort. Konting minuto pa.
Hindi. Grade seven yun.
May mga
Labaw.
Pod rush.
Labaw.
Oo, yan, pod rush.
Mga mager, dito na po tayo sa may resort. Dadaanan natin yung mga binilad. Sila po ay nagbibilad ng palay ng mga bagong ani. At yan na nga po yung entrance doon sa pupunta nating resort na private pool. At ito po ay pag-aari ng aming kumpare. At ipapasok na po namin yung mga motor namin at para i-parking at makapag-umpisa na dito sa swimming na ito. At yan na nga po ang aking dalawang kumpare at saka si Bane.
Wala na.
At ito po yung aming pagkain with gin C two, pansit tamis anghang. At sa kabila naman ay nanguhuli ng isda na tilapia si Pareng Mac.
Ma.
Papa, isa.
Ano naman eh.
Ay, Papa, may huli. <laughs> Magaling. May huli.
Huli na. Yari ang.
Huli ng bata.
Dali, bunso, dali. Dali, fish, dali, dami.
Ika lang. Mamaya, baby.
Huli.
Dapat,
Dito ka dumaan sa ganito, para hindi madulas.
Uy, huwag, baka mamatay. Hindi. Mamamatay talaga.
Salok pare. Ha? Ha? Wala nga. Hindi nga ako maalam. Si Lia ko.
Dami.
Gerald, gusto mong pansit?
May anak.
Daming fish yan oh.
Dami.
Dami ano, yun oh.
Dami.
Mga doon.
Ah, galaw. Wala, namatay na.
Wala na.
Eh, pa, galaw.
Magalaw ano.
Wala problema sa pakulan. Babalik ko na pakulan. At makabalik sana. Ay, ako talaga na naka-experience sa ibabaw. Kami hinuli. Buti ako sinahuli dito sa tubig uli.
Pare, pare. Babalik na natin.
Ay, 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 ay. Balikin na yan. At masyadong maliit.
Ako nga nakahuli niya na.
Ay, ikaw ba?
Ano gagawin mo, anong gagawin mo dyan?
Lulutuin din.
Bakit mo kayo ito ito?
Huli.
Huli na. Yari ang.
Huli ng bata.
Dali, bunso, dali. Dali, fish, dali, dami.
Ika lang. Mamaya, baby.
Dali, dali.
Huli.
Dapat, dapat ay mahalo na.
<clears throat> Dito ka dumaan sa ganito, para hindi madulas.
Uy, huwag, baka mamatay.
Salok, pare.
Ha? Ano, nabibidyo ko eh.
Ha? Wala nga. Hindi nga ako maalam. Si Lia ko.